Kaya si Kristoffer Martin sumakses sa buwi. Seed blaster natin. Kaya naman ito na, Kristoffer, ang katanungan. Magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Let's go!
Pwede magtanggal ng jacket? Kasi baka yari eh.
Tanggalin mo na! Ay! Dalian mo!
Ay! Kasi lagi ako nasasabugan dito.
Ay!
Ay! Ito na.
Nakapag-lunch.
Kristoffer, ang unang Sang Tanong!
Sang Sabog!
Oh, ayon ha, kay Alden Richards, sa tuwing umuwi siya sa kanyang bahay sa Laguna, alin dito ang pinakaunang ginagawa niya? A, isa-isang pinapakain ng treats ang mga aso sa bahay. Or B, isa-isang pinapasok ang mga kwarto sa bahay.
Ay, Mamang, I think bilang taga Laguna lang din ako.
Oy!
Oh.
Cabuyao, Laguna. Ako dapat ang sumagot dito. Pero bago ang lahat, gusto ko munang bumate kay Ate Cora from Cabuyao, Laguna.
Sige na. Ate Cora!
Ate Cora!
We love you, Ate Cora. At syempre, ito na nga si Alden.
Ay, Ate Cora, shout out.
Oo, mahilig to talagang pumasok sa mga kwarto-kwarto.
Oh, ano, ano?
Kasi hindi po natin alam, akit bahay <laughs> talaga si... Charot lang!
Alden.
Charot lang, hindi.
Dati pala. Oh.
Hindi naman kasi ganun kaingat si Alden sa gamit niya. Di ba, Tala, naikwento yan sa iyo?
Yes. Tropa kasi kami ni Alden dati.
Agad, agad.
Hindi niya lang alam.
Oo.
Hindi, si Kuya Alden kasi mahilig siya pumasok kasi nga mahilig siya makipagkwentuhan sa mga tao sa bahay nila at sa kung sino man. Basta trip niya lang makipag ano, podcasan.
Oo, chika, mahilig chumika yan si Alden.
Ayun pala. Yes, yes.
Ay, nako.
Ay, nako.
Alam niyo ba, guys?
Nako.
Napakalaki ng utang na loob ng, ng probinsya ng Laguna kay Alden.
Bakit?
Lahat ng mga bakery doon talagang yumaman, pande putok, pande coco.
Putok?
Lahat ng mga pan doon talagang tumaas ang, ang benta.
Ay, oo nga pala, oo.
Kasi, ang ginagawa niya, pag wala siyang ginagawa, yung tatlumput dalawang aso niya, araw-araw pinapakain niya ng iba't ibang mga pagkain na tubong Laguna talaga.
Ayun.
Yes. Tsaka, alam namin niya na pinapakain niya agad yung mga alaga niya kasi tropa namin yung mga alaga niya.
Ah, ah.
Correct. Yes.
Bukod, bukod. Tsaka ano, pag nabusog sila, ang papainom nila doon, lambanog, lambanog.
Yes. Tsaka alam natin yan bilang kasambahay ni Alden, no?
Oh.
Alam ko kung ano yung ginagawa niya. So, sa amin kayo maniwala. Hello.
Oo. Pinapakain niya yung mga alaga.
Yes.
Mga, minsan nga kami, kala namin kami yun.
Ay, Direk, gusto ko magkaanak ng dose na ganyan.
Oh.
Bakit dose? Bakit dose, mama?
Baka kaya ko pa.
Parang
Super, ano magiging kasagutan mo? A, isa-isang pinapasok ang mga kwarto. Ay, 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 ay pinapakain ng treats sa mga aso or B, isa-isang pinapasok ang mga kwarto.
A.
Ano?
Aso.
Aso.
Yung uh, palagi. Kasi dog lover yan si Alden. eh.
Dog lover siya.
Ah, oo nga naman.
Yan yung una niyang gagawin. Hindi niya papasukin yung kwarto-kwarto. Alam niya na yun, itsura.
Oo, tama naman.
Diba?
Yes.
Oo.
Isa-isa daw. Pinabi- pinapakain ng mga aso. Kabog or sabog. In
Five, four, three, two, one.
Sorry, sorry.
Sabi niya, di ba kaya ako nagtanggal ng jacket?
Ayan. Oh.
Oh, Kristoffer kasi.
Ayun na nga, Kristoffer.
Listen to us.
Isa-isa niya pinapasok mga kwarto kasi Oo, routine pala talaga ni Alden yan.
Oh, then mag-usap tayo mamaya.
Ibig sabihin, alam mo, concern siya sa kanyang ano, paligid, sa pamilya niya, di ba?
Totoo, ayan.
Dapat ganon. Very good ka, Alden. Ito na, ang iyong pangalawang Sang Tanong!
Sang Sabog!
Oh!
Anong parte ng katawan ni Barbie Forteza ang talagang inaalagaan at pinagtutuunan ng pansin ng mami niya? A. Ang long hair ni Barbie or B. Ang kilikili ni Barbie?
Ay nako, Ina, alam na alam nyo yan.
Bilang kilikili ni Barbie?
Oo.
Yes, sa parehas kami ng inaalagaan.
Ano yun?
Ano yun?
Ano yan?
Kilikili.
Ah.
Bakit? Eh, bakit, eh, eh, bakit sa'yo hindi mo naalagaan?
Napunta yung mata ng bagyo dito. Kaya yung kay Barbie na alagaan niya, wala yung bagyo doon.
Ah, L P A. Ah, wow.
Paano niya inaalagaan? Paano niya inaalagaan?
Nagsisilka.
Yeah!
Kilikili pa
Papaya! Papaya!
Ako, maniwala kayo bilang kasambahay ulit.
Papaya! Yes.
Ah.
Nakita, alam natin na ganun yung ginagawa.
Ang dami helper ka pala sa G M.
Ang dami ko, helper ako. Hello, ang dami ko na-applyan.
Oh.
So, yan. Yun din ko ano din yung sagot mo,
Papaya, papaya talaga.
Kilikili din.
Kilikili.
Kilikili.
Di ba?
Oh, yung papayang ginagamit ni Ina, galing pa sa tinola.
Ah, ah, pagkatapos, para hindi sayang.
Mali nga, sayote pala yung nailalagay ko, mama.
Alright! Oh, kayo naman, ladies.
Ay, kami, ako, pares kami ng brand niya ni, ano eh, ni Ate Barbie. Pares kami ng brand, pero hindi dahil dun yun.
Ano?
Da- hindi lang yun dun.
Oo.
Dahil ang inaalagaan niya ay buhok.
Totoo.
Guys, Buhok, oo.
Buhok sa kilikili?
<laughs> Hindi, ang kanyang buhok. Kasi nga, kailangan niyang i-maintain. Kasi nga, meron siyang papasok na panibagong brand.
Yes!
Kaya,
Totoo, di ba?
Si Matthew, Matthew.
Timothy, di ba Timothy?
Ah, Timo- Timothy, Matthew.
Si Matthew.
Timothy.
Nakita ko palagi sa billboard. Buhok talaga yun.
Oo, tsaka di ba dumasabi mo dumaan si Barbie tapos naamoy mo yung buhok. Talagang sobrang bango daw.
Totoo.
Oo.
Si Timothy talaga.
Maganda magsalita si Timothy, no?
Ako din.
Yeah, buhok na rin kami.
Buhok. Buhok na rin kami.
Kilikili tayo.
Ay, ay, sorry, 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 sorry.
Ano magiging sagot mo dyan?
Doon lang tayo sa ano, sa kilikili.
Kilikili.
Yung kasi lagi na pinapakita eh.
Kilikili, ha? Okay. Kilikili daw. Kabog or sabog in.
Five, four, three, two, one.
Sabi sa'yo eh.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Ayan, kilikili puting walang budol si Ate Barbie.
Oh, yung pala. Kumusta naman yan?
Okay naman. Nakita ko yung tsura ko, para akong ano, ewan.
Po- pogi ka pa rin naman. Tsaka napakahusay na pa rin.
Enjoy ko rin, enjoy ko.
Kristoffer, maraming maraming salamat ha.